Aling Isme, ano po ang ginagawa niyo? Tanong ni Mary nang makita niyang abala si Ginang Isme sa pagtatrabaho sa kanyang munting tahanan. Ay, inaayos ko lang ang bubong ng munting bahay namin. Nang sa gayon ay kapag umulan, ay hindi na kami mababasa pa. Ah, ganun po ba? May anak ka namang lalaki ah. Nasaan ba si Junjun? Bakit ikaw lang dyan mag-isa? Dapat siya ang gumagawa niyan at hindi po ikaw. Suwestyon ni Mary. Mary iha, kahit natawagin ko pa si Junjun at ito ay utusan, hindi niya pa rin sinusunod ang utos ko. Kaya't ako na lamang ang gagawa ng sa gayon ay hindi na kami mababasa pa. At balita ko pa naman na may paparating daw na bagyo. Ha? Anong bagyo po? At sino naman ang nagsabi niyan sa'yo, Aling Isme? Si Aling Wena na naman? Bakit mo agad nalaman, iha? Sus, wala namang ibang nagpapakalat ng chismis dito eh, kung hindi tanging si Aling Wena lamang. At wag na wag po kayong maniniwala sa kanya dahil sa palagi pong nagdadala ng mga fake news. Alam ko naman yan, iha. Ngunit tignan mo, oh, ang lamig ng ihip ng hangin at sa kapanahon ngayon ng tag-ulan, kaya't mukhang may darating atang bagyo talaga. Kayo, kung maniniwala po kayo ay nasa inyo po yan. Basta't ang alam ko lang ho, ay walang bagyo na darating. Pero mas mainam na rin na inaayos niyo ho yung bubong niyo. Nang sa gayon ay kapag umulan po, ay hindi kayo mababasa at saka para din mas ligtas po kayo. Kasi mukhang isang pindot na lamang po ng bubong niyo eh, ay mukhang bibigay na po ata. Tama ka dyan, iha, kaya't mas mainam na maging handa kesa naman hindi handa, hindi ba? Kung sa bagay, sige na ho, Aling Isme, alis na po muna ako. Mag-ingat po kayo palagi ha, at sa inyo na ho itong binili kong tinapay. Naku, wag na Mary, nakakahiya naman sa'yo. Baka binili mo yan para pasalubong sa mga magulang mo eh. Naku, Aling Isme, huwag kayong mag-alala. Hindi ito para sa mga magulang ko. Binili ko lang ho ito upang ibigay sa mga batang kalye. Subalit ay wala akong makita. Kaya't sa'yo ko na lamang po ito ibibigay dahil sa hindi ko naman po yan makakain eh. Kaya tanggapin niyo na lamang ho. Pamimilit ni Mary. Kaya't walang nagawa si Aling Isme kung hindi ang tanggapin na lamang ito. Naku, maraming maraming salamat, iha ha. Naway pagpalain ka ng Poong Maykapal at bigyan ka pa ng maraming biyaya. Masayang wika ni Aling Isme. Kayo rin ho, Aling Isme. Alis na ho ako ha. Paalam ni Mary at agad naman nang umalis. Napangiti na lamang siya dahil sa may natulungan na naman siyang kapitbahay nila.
Nang malapit na siya sa kanilang bahay, ay nakita niya si Aling Wena na kasama ang mga kaibigan nito, habang ang mga ito ay nagkikwentuhan sa tindahan ng tiyahin niya. Aling Wena, tawag ni Mary kay Wena. O Mary, may kailangan ka ba? Nagtatakang tanong ni Aling Wena na siya ang naging dahilan upang matigil sila sa kanilang pagkikwentuhan. Ay, may itatanong lang ho sana ako sa inyo. Patungkol saan naman yan, Mary? Patungkol po ito kay Aling Isme. Nakita ko po kasi siyang inaayos ang bubong ng kanilang bahay. O tapos, anong meron? Ah, huwag mong sabihin na hihingi ka ng pabor sa akin at tulungan ko si Isme ha. Hindi naman sa ganon, Aling Wena. Tatanungin lamang ho kita kung totoo po bang may bagyo kasi wala naman akong naririnig sa balita eh. At saka, nang dahil sa sinabi mo, ay nag-alala tuloy si Aling Isme. Kawawa naman yung tao eh, at baka napagtripan nyo na naman. Saad ni Mary. <laughs> Akala ko hindi mo sinabi kay Isme. Talagang sinabi mo pa talaga, Wena? Grabe, hangang-hanga na talaga kami sa'yo. Natatawang saad naman ni Mirna. Oo nga, Mare. Grabe sa lahat ng mga tao. Ay si Isme pa talaga. Galit ka ba kay Isme? <laughs> Hirit pa ni Aling Lorna. Mawalang galang na ho, Aling Mirna, Aling Lorna at Aling Wena. Kung may pagtitripan naman ho sana kayo, ay wag naman ho si Aling Isme. Kawawa naman ho yung tao ho. Hindi nyo ba naisip na dapat nyong tulungan yung tao? Total isang bayan lang naman tayo dito, hindi ba? Malungkot na saad ni Mary. Mary iha, bata ka pa talaga sa mga ganitong bagay. At isa pa, bakit ka naman naaawa kay Isme? Eh siya nga mismo hindi siya naaawa sa kanyang sarili. Tignan mo nga ang sitwasyon niya sa buhay ngayon. Kung hindi mo yan tatakutin, ay talagang hindi yan gagalaw at kikilos. Para naman sa kanya yung ginawa ko ah. Kahit fake news yon, para din yun sa kapakanan niya at ng kanyang pamilya. Para sa kanila ang ginawa kong yon. Kung hindi ko yun sinabi, ay talagang aabutin niya ng bagyo yung bahay nila. At baka nga kapag may nabanggang tao dyan eh, eh bibigay na talaga kaagad ang bahay nila. Aling Wena, napakasakit niyo naman pong magsalita. Hindi dapat natin sisisihin si Aling Isme dahil sa nagsisikap naman talaga siya upang maging maginhawa ang buhay nila. Subalit ay talagang hindi niya kaya. Kaya't sana naman ho, ay huwag nating tingnan ng ganyang aspeto. Bakit po? Mahirap po bang tulungan siya? Tulad ng bigyan natin siya ng mga materyales at mga kahoy upang makapagpatayo siya ng kanyang sariling bahay. Kawawa naman ho yung tao eh. Huwag niyo na lamang pong isipin na napakaswerte niya. Isipin niyo na lamang ho na tinulungan niyo siya dahil nangangailangan siya ng tulong. Suwestyon ni Mary. Ay, pak na pak, Aling Teria. Mukhang tatakbo atang kapitana ng barangay natin itong pamangkin mo ah. Hirit ni Aling Lorna. Kaya't napatawa na lamang ang mga kasama nito. <laughs> Diyos ko, napakabata mo pa talaga, Mary. Hindi mo pa talaga alam ang totoong mundo. Bago mo kami sabihan ng ganyan, ay ipakita mo munang tinulungan mo siya.
Nataguriang kayong pinakamayaman sa bayang ito, hindi ba? Pero bakit hindi nyo kayang tulungan si Isme, Aber? Mataray na saad ni Wena. Oo nga, bali-balita pa naman na tatakbong mayor ang ama mo. Diyos ko, Mary, ikaw siguro ang kailangan na tumulong kay Isme at hindi kami, kahit ikaw na lang. Grabe naman kung makapagsalita ho kayo, Aling Wena. Akala nyo naman kung sino kayo. Kung tutuusin, ay kaya kong tumulong naman. Subalit ay hindi lang dapat ako ang tumulong sa mga kapitbahay natin. Dapat ay magkaisa po tayo. Kaya hindi na talaga ako magtataka kung bakit hindi lumuluwag-luwag ang bayan natin. Dahil ang mga mamamayan nito ay mga selfish, mga makasarili. Imbes na tulungan ng kapitbahay upang umangat, ay mukhang hindi pa nila ito gusto. Mary, tama na yan. Hayaan mo na lang yan si Wena. Tumulong ka kung gusto mo at huwag mong pilitin ang ibang tao. Mabuti pa ay umuwi ka na lamang sa inyo kaysa makipag-away at makipagsagutan ka pa sa mga nakakatanda sa'yo. Suway ng tiyahin ni Mary sa kanya, kahit naparolled eyes na lamang siya. Ah basta, kahit napakatigas ng mga puso nyo, ay darating rin ang araw na ang bayan natin ay magkakaisa rin at magtutulungan. Kaya't ipagdarasal ko yan. Hala sige Mary, magdasal ka pa araw-araw. Hindi mo na mababago pa ang isipan at puso ng bawat mamamayan dito. Wala kang alam sa mundo na mapanakit na ito. At selfish na kung selfish kung gusto mong makasurvive. Sagot ng kanyang tiyahin. Kaya't napailing-iling na lamang si Mary at agad na ngang umalis. Grabe talaga yung pamangkin mo, Terry ha? Panimula ni Wena. Hayaan niyo na yun. Alam niyo naman yung mga ganyang edad ang lalambot pa niyan at ang dali-dali pang maawa. Kaya't wag niyo na lamang pansinin yon. Suwestyon ni Teria. Pero teka nga lang mga mare, may punto naman si Mary, hindi ba? Subalit ay tama naman si Teria. Kung gusto mong mag-survive, ay kailangan mo talagang unahin ang sarili mo. At isa pa, hindi naman sa nagdadasal ng bagyo si Wena. Pero tignan mo ang kinalabasan ng ginawa niya. Inayos-ayos ni Isme ang kanilang bubong. Kaya't dapat lang talaga na ginawa niya yon. Tama nga naman pero mali rin naman dahil pinagkatuwaan natin ito. Lalong-lalo na si Isme pa naman ang pinakakawawa sa buong bayan na to. Ay nako, ako gustong gusto ko talaga siyang tulungan eh. Pero kahit natulungan ko siya, ay hindi ko naman talaga kakayanin. Kaya't hayaan na lamang natin yan sila. Okay fine, may kasalanan naman din ako. Pero basta tama ako. Saad na lamang ni Wena. At napailing-iling na lamang. Habang si Ginang Isme naman ay abala pa rin sa pag-aayos ng kanilang bubong, ay bigla na lamang siyang nakita ni Ginoong Rudy. Isme, kay babae mong tao pero ay nang ginagawa mo? <laughs> Huwag ka nang magtaka kumpare, sanay na ako dito.
Kung sa bagay, pero bakit mo naman yung ginagawa? Eh may bagyo raw po kasing paparating sa susunod na araw, kaya't naghanda na lamang ako. Sus, nakita mo na naman siguro na may malaking kahoy dyan sa katiping bahay mong yan. Nako, ang mabuti pa ay tawagin mo na lamang si Mirna upang humingi sa kanya ng pabor na ipaputol na ang kanyang malaking kahoy at baka yan pa mismo ang magpapahamak sa inyo. Kung alam mo lang, Rudy, palagi ko yung sinasabi kay Mirna. Pero mukhang ayaw niya na atang tanggalin yan kasi may sentimental value daw. Ay nako, hindi ko na talaga maintindihan ang mga kapitbahay natin sa kung ano ang gusto nila sa buhay nila. Kaya't gusto ko na talagang umalis at maglipat na lamang ng ibang bayan eh. Dahil sa bayan natin ay walang pagtutulungan. Pailing-iling na saad ni Rudy. Oo nga Rudy eh, pero wala na tayong magagawa doon. Kaya't ang tanging hiling ko na lamang ay sana ay dumating ang panahon na magkakaisa tayo at makikita ang pagtutulungan ng bawat isa. Saad ni Esme, na siyang naging dahilan upang mapangiti na lamang si Rudy. O sige na Esme, aalis na ako ah. Mag-ingat kayo palagi. Paalam ni Rudy kay Esme at tumango na lamang si Esme bilang tugon nito. Kung kaya tinapos niya na lamang ang kanyang ginagawa at nang matapos naman siya ay sadyang biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Kapag sinuswerte ka nga naman talaga oh, napapangiting saad ni Esme dahil saktong-sakto talaga at nang matapos siya ay bigla na lamang umulan ng napakalakas. Sa kabilang dako naman ay nagulantang si Wena nang biglang bumuhos ang malakas na ulan. Hala Wena, mukhang nagkatotoo na ata ang pinagsasabi mo. Diyos ko, ang mga alaga kong hayop, natatarantang saad ni Merna. Hala, ang mga sinampay ko, nag-aalalang saad naman ni Lorna at agad na itong umalis, habang naiwan naman si Wena na mukhang hindi pa rin nakakabawi sa pagkagulat. Uy Wena, napatulala ka dyan. Iniwan ka na nila oh, at baka may mga kailangan ka pang gawin. Malakas ang ulan oh, saad ni Teria na siyang naging dahilan upang matauhan si Wena. Ay hala, yung mga damit at mga alaga kong hayop, saad ni Wena at agad na itong umalis. Lahat ng mga tao sa kanilang bayan ay abala sa kanilang pagliligpit ng mga gamit at ari-arian, habang si Esme naman ay relax na relax lamang dahil sa niligpit na niya ang kanyang mga gamit at ang kanyang mga kailangang gamitin. May bagyo nga siguro. Asa na kaya yung batang yun? Pailing-iling na saad na lamang ni Aling Isme habang hinihintay niya ang kanyang mga anak. Ang hindi niya alam ay ang kanyang anak ay hindi makakauwi dahil sa malakas na talaga ang ulan at hindi na ito makakayanan pang umuwi. Habang si Mary naman ay malalim na nag-iisip na nakatingin sa labas ng kanilang bahay.
Mary anak, mukhang malalim ata ang iniisip mo ah, tanong ng kanyang ina. Wala naman ho, nag-aalala lamang ho ako sa mga taong hindi kalakihan ng kanilang bahay, gaya na lamang ni Aling Isme. Ano kaya ang ginagawa niya sa ngayon sa sobrang lakas ng ulan? At mukhang malakas pa ang hangin, no? Anak, hayaan mo na lamang yun sila. Sila na ang bahala sa kanilang mga sarili. Total malaki naman na sila eh. Kaya't mabuti pa ay pumasok ka na lamang sa iyong silid upang makatulog na at huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano dyan. Basta't ang isipin mo na lamang ay ligtas ka dito at huwag mo nang isipin ng mga taong hindi naman natin kaano-ano. Manaman, bakit ganyan kayo kung mag-isip? Bakit hindi na lang natin tulungan ang mga kapitbahay natin? Lalong-lalo na at alam kong kailangan na kailangan nila ng tulong natin. Mary anak, unahin mo muna ang sarili mo. Huwag mong isipin ang iba. Saka bakit ka ba nag-aalala sa kapakanan ng iba? Eh wala ka namang obligasyon sa kanila. Anak, selfish na kung selfish. Pero para naman sa kaligtasan mo to. Alam ko naman yan, ma. Pero hindi po ba kayo nakukonsensya na masarap tayong natutulog sa bahay natin habang may mga taong hindi natutulog dahil sa hindi sila ligtas? Anak, bakit naman ako makukonsensya? Eh wala namang naging ambag sila sa buhay natin. At saka sana ay hindi na lang kita pinalabas ng bahay. Tignan mo ang sarili mo, hindi ka naman ganyan dati. Nahawa ka na sa mga ugali ng mga taong kalye sa labas. Grabe ma, wala talaga kayong awa. Kaya pala maraming lumilipat sa ibang bayan na mula pa sa bahay natin eh. Dahil sa walang pagkakaisa ang bayan na ito. Kailangan pa siguro na may mamatay, saka magtutulungan ang bayang ito. Mary, huwag kang magsalita ng ganyan. At isa pa, alangan naman na tawagin natin silang lahat dito at dito natin ipatulog. Nahibang ka na ba? Kasalanan nila yan dahil hindi sila nag-aral ng mabuti, kaya't ayun lamang ang naabot nila sa buhay nila. Hindi sila nagsusumikap ng maayos upang magkaroon ng magandang bahay. Hindi mo alam kung anong pagsisikap ang ginawa ko, Mary. Kaya't manahimik ka na lamang dahil sa napakabata mo pa upang malaman ang lahat ng bagay. Hindi ka pa talaga handa na mamuhay sa mapanakit na mundong ito. Ewan ko sa'yo, Nay. Halos lahat ng sagot nyo ay ganyan. Bakit? Kagustuhan ba ng ibang maging ganyan sila? Hindi nyo ba nakikita na nagsisikap din sila? Grabe talaga kayo. Hindi ang mundo ang mapanakit at mapanghusga, kung hindi ang mga taong naninirahan dito. Wika ni Mary at agad nang umalis na. Mary, tawag sa kanya ng kanyang ina. Subalit ay hindi talaga siya lumingon, kaya't napailing-iling na lamang ang kanyang ina. At nang gabing iyon ay sobrang lakas na talaga ng ulan at hangin. Kaya't upang maging ligtas si Isme, ay nagdasal na lamang siya sa Poong Maykapal. At totoong may himala talaga, dahil sa kahit na may bagyo ay ang bahay lamang talaga nila Isme ang hindi nasisira ng gabing iyon. Kinabukasan ay nawala na ang napakalakas na ulan at hangin at dali-daling lumabas ng bahay si Isme upang hanapin ang kanyang anak na si Junjun.
Gulat na gulat na lamang siya nang makitang halos lahat ng bahay sa kanilang bayan ay nasira na. Kahit na nga ang sementong ito ay talagang nasira pa at marami ang mga putol na kahoy na nasa bubong nito. Maging ang kanilang kapitbahay ay gulat na gulat nang makita nila na hindi nasira ang bahay nila Isme. Isme, tawag sa kanya ni Mirna. Oy Mirna, kamusta? Diyos ko, anong nangyari sa bahay mo? Gulat na gulat na tanong ni Isme. Nasira ng bagyo kagabi. Sa'yo ba? Bakit hindi nasira ang bahay mo? Nagtatakang tanong ni Mirna. Hindi ko alam, Mirna eh. Akala ko nga ay mamamatay na ako. Pero wala akong ibang ginawa kung hindi ang magdasal kagabi. At talagang totoo nga talaga ang himala. Dahil sa tingnan mo nga oh, mukhang hindi na dinadaanan ng bagyo ang bahay ko. Ganun ba? Grabe, tignan mo nga ang paligid natin. Maraming nasira dahil sa malakas na ulan na yan at pati na rin ang napakalakas na hangin. Ano na lang kaya ang gagawin natin ngayon? Humingi na lamang tayo ng tulong sa ating mayor nang sa gayon ay matulungan niya tayo upang mapabilis ang pagtayong muli ng mga bahay natin. Mas mainam nga talaga. Sagot naman ni Isme. Halika na, Isme. Tawagin na natin ang ating mga kapitbahay. Suwestyon ni Mirna. At sumunod na lamang si Isme kay Mirna. Agad namang gumawa ng isang malaking pagpupulong ang kanilang bayan upang mapag-isipan kung paano hihingi ng tulong na maipapatayong muli ang kani-kanilang mga bahay sa kanilang mayor. Mga kapitbahay, sino ang sasama sa akin na hihingi ng tulong? Tanong ni Wena. Nahihiya kami, Wena. Ikaw na lang siguro. Saad ng isa. Oo nga, kilala pa naman niyang si Mayor na mukhang galit na galit ata yan sa ating bayan. Kaya't kawawa talaga tayo. Binagyo pa naman tayo at nasira pa talaga ang lahat ng mga gamit natin. Huwag naman kayong mag-isip ng mga negatibong paraan. Pumunta na lamang tayo at subukan na humingi ng tulong at baka mapayagan tayo ni Mayor. Subukan lang nating humingi ng tulong ng bukal sa ating kalooban. Siguro naman ay papayag naman siguro si Mayor kung ganon. Suwestyon ni Esme. Hindi naman sa nawawalan ako ng pag-asa ha, pero mahirap itapang Mayor na yan. Lalong-lalo na kapag galing sa bayan natin. Kaya't hindi talaga kayo makakasiguro na tutulungan nila tayo. Kaya't wala tayong magagawa kung hindi isa-isa nating itayong muli ang mga bahay natin. Kaya naman siguro natin ng walang tulong sa kahit kanino, hindi ba? Ani na lamang ni Lorna. Hep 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 hep. Huwag nga kayong magpakita na kaya nyo. Kaya nga ayaw kayong tulungan ni Mayor eh. Dahil sa mga ugali nyo. Diyos ko naman, Aling Lorna. Huwag nyo hong ipakita na kaya nyo. Lalo't alam nating lahat na hindi naman na natin kaya. Kaya't mainam ang naging suwestyon ni Aling Isme. Puntahan nyo muna ang Mayor at subukan. Wala namang mali kung susubukan nyo, hindi ba? Saad ni Mary nakakadating lamang na siyang naging dahilan upang mapatigil ang bulungan ng lahat.
O sige, mukhang tama ang naging saad ni Mary. Kaya hintayin niyo na lamang kami ni Isme nang makabalik ha, dahil sa kaming dalawa na lamang ang hingi ng tulong. Maliwanag ba? Tanong ni Wena, na siya namang tinanguhan na lamang ng iba pa nilang mga kapitbahay. At agad naman nang umalis sila. Nang makarating sila sa opisina ng mayor, ay bigla na lamang nagsalita si Wena. Isme, ikaw ang magsabi ha. Natatakot ako kay mayor eh. Ha? Akala ko ba sasamahan lang kita, Wena? Isme naman, tulungan mo naman kami kahit ngayon lang. Nahihiya talaga ako eh. Kahit ikaw na lamang. Kaya nga sinama kita eh. O sige na nga, basta't kapag hindi ko magawa ng maayos ha, ikaw na ang bahalang mag-back up. Nag-aalalang saad ni Isme, na siya namang tinanguhan na lamang ni Wena. Nang makarating na ang mayor, ay agad naman na silang pinapasok sa loob ng opisina nito. Magandang umaga ho, Mayor. Bati ni Isme at Wena. Magandang umaga rin. Anong kailangan nyo? Ah, Mayor, hingi po sana kami ng tulong mula sa inyo dahil sa halos lahat po ng mga bahay namin ay nasira na nang dahil sa napakalakas ng bagyo kagabi. Saang bayan ba kayo? Sa Santa Cruz po, Mayor. Hala ale, pasensya na talaga ha, pero marami na kasing nakahingi ng mas nauna pa sa inyo eh. Kaya't malungkot kong sinasabi ngayon na hindi ko kayo matutulungan. Pero Mayor, paano namin maayos ang lahat ng mga nasira ng bagyo? Tanong ni Wena. Simple lang naman, kung hindi ang magtulungan kayong lahat doon. Hay nako, kayo na nga lang ang gumawa niyan. Napakasimple lang naman yan eh. Pero hindi nyo pa rin magawa-gawa dahil mismo kayo ay walang pagtutulungan. Kaya't subukan nyo kaya dahil sa wala namang talagang ibang makakatulong sa inyo eh. Kung hindi ang kapwa nyo lang rin, kaya't ako ay nalulungkot para sa inyo. Ngunit ay mas nauna pa sa inyo. Saad ni Mayor. Ganun ho ba, Mayor? Sige ho, aalis na ho kami. Maraming salamat ho sa tulong nyo ha. Pagsasalita pa ni Isme. At agad naman na silang lumabas na. Paano na yan, Isme? Uwi na tayo sa bayan nang wala man lang nahinging tulong? Ano ba yan? Nakakainis naman talaga yung mayor na yan. Ay nako, bakit ba kasi pinag-iinitan niya ang bayan natin eh? Inis na saad ni Wena. Hayaan mo na lang, Wena. Tutal may punto naman talaga si Mayor. Wala lang talagang pagtutulungan ng bayan na ito. Malaki naman ang responsibilidad ng mayor kasi maraming bayan na hindi natin maiwasan na mas worse pa pala sa nangyayari sa atin. Yan lang naman talaga ang patutunguhan natin eh. Ani ni Isme. Yan na nga, Isme, dahil sa halos ng mga naninirahan sa bayan natin ay hindi na tumutulong. Kahit paano na lamang ang bayan natin. Wena, huwag kang mag-isip ng mga bagay na ganyan. Subukan na lang natin dahil wala namang mawawala. Kaya tayo na, suwestyon ni Isme. At agad naman na silang bumalik na. Nang makabalik na sila, ay agad naman na silang tinanong ng kanilang mga kapitbahay.
May tulong bang ipapadala si Mayor? Tanong ng isa. Wala eh. Ano wala? Sabi na nga ba eh, hindi talaga yung tutulong sa bayan natin. Oo nga. Ay nako, nagsasayang lang tayo ng oras. Ano na lamang kaya ang gagawin natin ngayon? Mga bulungan ng kanilang mga kapitbahay. Subalit ay biglang nagsalita si Isme. Mga kapitbahay, huwag kayong magreklamo pa at magsisihan. Ang mainam pa ay magtulungan na lamang tayo. Alam ko naman na na hindi tayo nagkakaisa noon, pero hindi pa huli ang lahat upang ipakita natin ang ating pagkakaisa at pagtutulungan dahil sa wala namang ibang makakatulong sa atin kung hindi ang mga kapitbahay natin. Kahit na sabihin pa natin kalaban natin yan, pero sa panahon ngayon ay talagang kailangan na natin ng isa't isa. Tama, Isme, kailangan nating magtulungan, lalong-lalo na at alam naman natin hindi tayo matutulungan ng iba. Kaya't huwag naman na sanang maging selfish ang iba. Magtulungan na lamang tayo dahil para naman talaga sa atin lahat ito. Dagdag pa ni Wena. Tulungan? Diyos ko, so kaming mga hindi nasira ang bahay ay tutulong sa inyo upang maayos at maitayong muli ang bahay nyo? Oo naman, Rudy. Bakit? May problema ka ba? Wala naman. Pero baka hindi tayo tulungan ng iba, lalong-lalo na at kilala naman natin ang isa't isa na hindi talaga yung tutulong at mga selfish. Rudy, lahat ng tao ay may mabubuting kalooban. Kaya't ngayon na ang oras upang maipakita ng iba ang kanilang kabutihan at tulungan ng kanilang kapwa kapitbahay. Ani ni Isme. Kaya't napatango na lamang si Rudy. Maging ang iba nilang kapitbahay ay napatango na lamang rin. At nang dahil doon ay nagtulungan ang lahat. Isang linggo lamang nilang nagawa ang lahat at mukhang bumalik na ata sa bago ang lahat. Kaya't gumawa sila ng isang piging upang ipagdiriwang ang kanilang pagkakaisa at pati na rin pagtutulungan. Grabe, masaya pala talaga kapag nakakatulong ka sa kapwa mo, no? Saad ni Wena. Oo nga, no? Hindi talaga ako makapaniwala na nagtulungan tayo at talagang mas mainam na nagtulungan tayo. Dahil sa tignan mo nga ngayon, no? Lahat tayo ay nagkakaisa at lahat tayo ay masaya. Dagdag pa ni Myrna. Magdiwang ang lahat para sa Santa Cruz, sigaw ni Myrna. Kaya't nagkatuwaan na lamang ang lahat. Aling Isme, tawag ni Mary kay Ginang Isme. Masaya ako, Aling Isme, na ikaw ang naging dahilan upang magkaisa ang lahat ng kapitbahay natin. Natutuwa talaga ako sa'yo. Dahil sa noon ay mukhang walang pagkakaisa ang lahat. Pero tignan mo naman ngayon, oh, nagkakaisa na ang lahat. Nakangiting saad ni Mary. Napangiti na lamang din si Isme dahil sa nang dahil sa kalamidad na naranasan ng bayan ay napagtanto rin ng lahat na pagkakaisa at pagtutulungan ang mahalaga, lalong-lalo na at kapag walang ibang tutulong sa'yo kung hindi kapitbahay mo lamang sa panahon ng kalamidad.